Hello guys! Welcome po sa aming vlog ni Baby. Sorry, sorry, sorry. Ngayon po ay, as I promised, mamimigay kami ng 50 pesos load. Dalawang 50 pesos load. Nak, nak, nak. Kaya ngayon po namin sisimulan. Wait lang po. Nak, nak, nak. Okay. Oh, ba, miss? <clears throat> So, oops. Wait lang. Titingnan ko po kung sino yung mga sumali. Hop, hop, hop. Hey, wait lang na. Ay, ano? Tashi. <clears throat> So first, Amy. Nak, uy. Ayaw. Next, Jamari Cabezas. Arceline Ricumba. Saan na ito, no? <clears throat> Hana. Aliona. Jenny Humalon. Dapoy Penongs. Mirna Bagaslao. <clears throat> Ivy Tihol. Ivy, Dave, si Dave ng Penongs. Si George ng Penongs.
Langgay. Last is yung pamangkin ko si Pangpang kasi nag-request siya nga, sasali daw siya. Nak! Lahat si Katitim. Saglit lang. <laughs> Thank you po sa mga sumali. Next time po, gagawa na naman ako pag umabot na ako ng 1,000 subscribers. Pasalamat. Kasi ngayon, going 600 subscribers na ako. Hopefully, kasi nabisi rin ako kasi yung birthday ng anak ko, tsaka meron kaming bisita. Kaya hindi ako maka-video. Hindi makagawa ng videos. Nam sabad nyo. Hi! Nam. Nam sabad. It one. Ah. I can do it. So, dito ko ilalagay yung bubunutin namin. Bubunutin namin. Asan sa bodyo babana? So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ay! Oy! Meron tayong 13 participants. Wait lang. Mama, mama, mama. Tingnan mo yung anak ko. Gusto niya yung gunting, ballpen. Mama, mama. Oh, diba na baba? Hello! Thank you so much for all the greetings para sa birthday ko. So, ilalagay na natin dito. 1, 2, 3, 4, 5, aray, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hi. Ito na po, guys. Bununit, bunot, bunot, bunot. Bunot, bunot, bunot. May chinata daw. May chinata daw. May chinata daw surod. An angry face, an angry face. Binakbikay. Wait, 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 wait. Hi. Bubunot na po kami. Wait lang. Wait, wait, wait. Bunot, bunot, bunot. First na mabubunot, dalawang 50 pesos load. First na mabubunot ay, teng derere, Aliona. Si Aliona ay kaklase ni Drendri Kaminsi. So, kalawa, teng derere. Make a funny face, ting. Number 2 is si Hana. Yung kasamahan ko sa Penongs. So, dalawa po sila. So, I will give another chance para tatlo. Teng, terereng. Si Dave ng Penong. So, tatlo sila. First is si Dave, first si Aliona, si Dave, at saka si Hana. Congratulations, guys! Meron kayong 50 pesos load. Ginawa ko na lang tatlo para, ano, tatlo yung nanalo. So, bye-bye, guys! I will post this video. Tapos, i-message ko kayo kung anong number ang loloadan. Thank you so much for participation, guys. Next time ulit, meron na namang pa-raffle. Thank you.